Ng bababae? Hindi ba kilalang kilala mo yung lalaking sinasabi kong nag-drugs ng hindi lang isa, dalawa, tatlong beses, nagkasino ng babae? Yun ba'y paninira? Hindi paninira yun. Kilalang kilala mo nga yun eh. Ngayon, ang sinasabi mo, komo ba? Sinabi ko si ganito, ganyan, masama, mabuti na akong tao. Sinabi ko bang mabuti akong tao? Wala akong ganong sinasabing mabuting tao. I am just defending myself. Because you are character assassinating me. And character assassination is a form of killing. Dapat alam mo yan, di ba? Doctor of Humanity ka, Daniel Razon. Pero you are one of the people na kinakasangkapan ng demonyo para pumatay ng tao. one eight forty-four, kayo'y sa inyong amang dyablo, sapagkat ang nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una. Kasangkapan ka ng demonyo ngayon para pumatay ng tao. Sabi ng Biblia, ang napopoot sa kanyang kapatid ay mamamatay tao. Tapos ako ang paparatangan ninyong napopoot? Meron ba kayong na, narinig sa kahit saan ka, kahit saan ako pumunta? Wala kayong mapapatunayan na kagaya ng sinasabi nila, pinapakalat nila na nag, nagsasalita daw ako kung kani-kanino na ng ng paninira. Wala. Naku, pumunta kayo Macau, pumunta kayong Hong Kong, pumunta kayo ng Singapore, wala. Pumunta kayo Malaysia, wala akong ni isang kapatid na sinabihan ng mga karanasan ko dyan sa pamilya mo, Daniel Razon. Kaya alam mo, kung hindi ka magbabago, maiimpyerno ka. Sabi ko nga sa'yo, wa-, meron naman akong batayan sa Biblia eh. Anong batayan ko sa Biblia? Yung ano, yung bulaang propeta, nauna pa yon kay Satanas na inihagis. Yung Antikristo, nauna pa yung inihagis kaysa dun sa dragon. Yung dragon si Satanas yun, di ba? Kaya alam mo, uh, Brad Daniel, kung, kung talagang tao ka ng Diyos, kung talagang mangangaral kang sa Diyos, magpakumbaba ka sa Diyos. Magpakumbaba ka sa Diyos. Kasi, ano eh, uh, lahat naman tayo nagkakamali. Sabi ng Biblia, walang matuwid sa lupa, gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Si Haring David na haring sa Diyos, nagkamali siya. Kinuha niya yung asawa ni, Bat, ni Urias na si Batseba.
Komo nagkasala siya, nagkapatong-patong na yung kasalanan ni Haring David. Para mapagtakpan yung kasalanan niya, isinugo niya yung ano, isinugo, uh, pin, pinauwi niya muna yung kanyang ano, yung asawa ni Batseba, si Urias. Para magsiping sila, para para mapagtakpan kung mabuntis man yung ano, yung si Batseba, eh uh, walang wal, walang magiging leak. Eh matapat si ano, matapat si Urias sa kanyang tungkulin. Hindi, sabi niyang ganyan. Ang ginawa niya, isinugo niya, 'di ba, sa gera ayon sa pagtuturo ni Brad Eli. Ngayon, nung ipinakilala ng Diyos yung kasalanan ni Haring David sa pamamagitan ng propeta, alam niyo po, nagpakumbaba sa Diyos si Haring David. Kaya tingnan mo, pagka nag, nag, nagkakatipon yung mga kapatid, ang mga kapatid mismo nagme-message sa akin, bro, hindi kami naka, nakakaramdam ng ano ng ng pang-aliw ng Diyos sa mga salita. Wala po, wala pong ganyan nangyayari ngayon na katulad nung kay Brad Eli. Noong pa, nung panahon ni Brad Eli, kahit maghapon tayo sa pasalamat, biro mo, gigising ka ng alas singko, alas sais ng umaga para mag-prepare dahil yung, pag, yung pasalamat nag-uumpisa ng alas siyete ng umaga, tapos minsan natatapos, madalas natatapos ng hating gabi. Pero napakasaya nating umuuwi. Ngayon po, bro, ano po, ano, wala kang mararamdaman pong ano, pang-aliw ng Diyos. Kasi po, tandaan po natin, di po ba, itinuro din ni Brad Daniel dati at ni Brad Eli. Yung pong Brad Daniel dati, iba po sa Brad Daniel ngayon. Nga.